Hello, mga day! Welcome to my mini garden. Charot! Nakahimo na kita garden ani kadugayan, day, tungod sa vlog-vlog. <laughs> May na lang, di ba? So mao ni ako mga tanom, day. May flex ang mga tanom, char. Nga bago pa nang tubo, day, pa nay unod. So nagkuha na lang kog alugbati, day, kay ako ni sagol sa tinola. Magtinola ta karon kay lami kay higop og sabaw. <laughs> Nasa day ko customer, day, nagpaabot day ito sila nako kay nagbidyo-bidyo pala kita. Aw. Paghuwat sa mo diha ha. Nara din siya atubangan sa akong tindahan, day, akong ipang mga tanom-tanom.
Kato nang barbecue
Kung magkugi lang kitag tanom-tanom sa atong mga kilid-kilid o makalamas kita tanaw atubangan jud ni siya sa tindahan. Mao na na pong gihagwa ning batuta. Napa nanamuwak na sad siya, daghan kay tag sili. So mag-start na ta og luto. Nagpainit na di ko daan nagtubig. Mao ni ang lamas sa atong kinabuhi, day. Dili na ko maggamit og bombay anak kay og naay basta naay kamatis og espada, okay na na atong tinola. Charot. So mao na ni luto na, day. Ito ang tinola. Nya di man gid pwede, day, og wala tay parat-parat. So ako na lang po ning giprito ning buwad nga goodbye heads. Tanawa, goodbye heads gyud kay nawala jud yang ulo. <laughs> So maniudto na ta.